Napakagandang female soldier natin. So what's up mga katikas? For today's video, meron na ako sa inyong ipapakilala. Pero alam ko kilala nyo na to eh.
Some people wanted to cover the scars, wanted to hide all the shame, wanted the love in their hearts, wanted the worship of.
So pakilala na natin. So si
Ikaw ang babaeng matagal ko nang hinihintay.
Ate Dambie.
Hello!
So yun mga katikas, kasama ko ngayon si Ate Dambie, si Ma'am Dambie, no? Yan. Pero tatawagin kita ma'am, pwede ko na kitang Ate Dambie na lang.
Kamusta kayong lahat? Tawagin mo ko Ate Dambie. Yes.
So yun no mga katikas, nakita ko na sa personal si Ate Dambie.
Nakita ko na din sa personal si Tropang Matikas talaga siya, guys. Matikas talaga siya, guys.
Oh my God! Wow!
Tsaka mas maputi siya sa akin. Tsaka mas maputi siya sa akin.
Ate. So yun mga katikas, talagang iba yung feeling pala kapag ano, yung sa Facebook lang natin nakikita, pero ngayon sa personal na iba yung lukso ng damdamin. <laughs> Hindi, dahil dyan mga katikas, no, kasama natin si Ate Dambie. Nandito na lang din kami, minsan lang mangyari sa buhay ko to.
Sana all.
Sa buhay ko. Minsan lang mangyari sa buhay ko tsaka sa buhay niya, no, na nagkita kami. Dito sa, hindi namin sasabihin, pero dito sa tent lang, no.
Basta sa tent lang. <laughs> Tent city.
So yun, tanong natin si Ate Dambie. Ay ma'am, ilan taon ka na pala ma'am?
I am 25. Wow! 25.
25.
Yes, 25 years old.
Parang ano lang ah.
Parang 18, no?
Parang 18. So yun mga katikas, tanong na si Ma'am Dambie o si Ate Dambie. Ay ano pala, ma'am, ano mo pala yung Facebook page mo ma'am?
So, hello sa mga followers ng ating matikas na vlogger na ito. So, I would like to invite you all to follow my page, Ate Dambie. So, yun lang. Makikita niyo naman agad. <laughs> Thank you, everyone.
Ayan, bago tayo magtapos, syempre hindi pa naman tayo magtatapos. Iniuna ko lang yung para ma-follow nyo yung page ni Ma'am Dambie, Ate Dambie.
Yes. Thank you so much.
So tatanungin natin ang ating napakagandang, ako palang bisita, no? So tatanungin natin si Ate Dambie kung ano yung pipiliin niya, kung ano yung mas <laughs> kung ano yung mas ano sa kanya, mas lamang o mas matimbang.
Sana all.
Tiwala o hinala?
Tiwala o hinala. Wow! Grabe!
Okay lang ba yung tanong na yun, ma'am? Tiwala o hinala?
<laughs> Oh, tiwala o hinala.
Mm.
Siyempre, ano, para sa, ano, katulad natin na nasa service, tiwala talaga. Tiwala talaga. Kasi kung puro kayo hinala, mag-away kayo palagi, di ba? Di ba? Oo, tama.
Tama. Nakaka-relate ba kayo doon, mga katikas?
<laughs> Nakaka-relate ba kayo? Siyempre, ganun lang yun. So, if palagi kayong mag-aaway, ganyan, ano,
Lalo na sa sitwasyon ng trabaho natin, ma'am, no? Kailangan talaga natin magtiwala.
kailangan magtiwala. Kasi makaka-affect yun eh. And pag yung, ano, isang sundalo, pag hindi okay yung relationship niya, maapektuhan yung work niya. So, as much as possible, kailangan talaga yung tiwala.
Kailangan tiwala. Tsaka dapat yung magiging kapartner mo, ma'am, mapagkakatiwalaan.
Yes, exactly.
No?
So, dapat,
Kahit malayo kayo sa isa't isa. Ayan.
yes. We make the long distance relationship work. Ganyan. Parang ganyan lang yan. So, tiwala.
Tiwala.
Yes.